May ahas kanina na umatake sa isang eskwelahan. Mga 4 feet ang kanyang haba. Nakakatakot kasi maraming tao sa eskwelahan. May mga bata, teacher, magulang. So malamang yan, dyan umakyat yung ahas sa puno. Tapos yung puno, konektado siya dun sa bubong ng isang gym. Dun sa gym, may mga natutulog dyan sa entablada. Tapos nalaglag yung ahas. Nalaglag yung ahas. Nakita nung isa kasi tinamaan daw siya sa ulo. Kaya sigaw siya ng sigaw. So mula sa puno, pumunta dun sa bubong, gumapang dyan sa mga siporlin, sa mga hamba, napunta sa gitna ng entablado, tapos nalaglag siya, may nalaglagan siyang tao. So, ang nakakatakot dyan, marami kasing tao dito, maraming mga estudyante, may mga magulang na nagbabantay, may mga teacher. So, isipin mo na lang yung mangyari kung nagkaroon ng panic, pandemonium, nakagat yung mga estudyante, kawawa naman sila. So yung nalaglag yung ahas sa bubong, nagsigawan yung mga tao.
Nahulog na.
Nagpanik yung ahas, tumakbo siya dito sa dulo ng entablado, nalaglag siya dyan sa lupa, mga 8 feet ang taas.
Ayun, ayun. Ayun.
So hinanap namin, nakita ko siya. Nung nakita yung ahas, eh, pinagtulungan na ng mga tao. So nagtulong-tulong na yung mga tao, yung mga magulang, yung mga estudyante, ganon. Kasi pag pinabayaan nila yan, risk yan eh. Makawala pa rin, baka may makagat na ibang tao, estudyante man, o maintenance, o magulang, o teacher. So, yun, ang dami ng mga mata. Mabilis kasi yung ahas, mabilis siyang tumakbo. Pero sa dami ng testigo, sa dami ng nakakakita, walang kawala yung ahas. So, ginawa nila yung marapat nilang gawin at niligpit nila itong ahas para hindi na ito threat sa mga tao sa paligiran.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, to, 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 to. Yun. Yun, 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 yun. Hindi pa.
So ulit, maraming mga bata, maraming mga magulang, may mga teacher, may mga maintenance, ganon. So ang mga ito, hindi sila marunong mag-handle ng ahas. So threat ito, di ba? Hindi mo alam kung poisonous yan, makapatay pa yan. Kaya nilagay na nila sa proper place itong animal na to. So dahil sa restrictions ng plataforma, napilitan akong i-blur at lagyan ng takip yung mga pangyayari na nag-ensue dahil medyo graphic yung nangyari.
Pero basically, nagbayanihan yung mga tao na nandyan. So kasama na doon yung mga bata, yung mga estudyante, yung mga magulang, ganon. Nilagay nila sa tamang paglalagyan itong ahas na ito. Kasi kung pinabayaan lang nila yan, nandyan pa rin yan. So ako naintindihan ko eh, kung ikaw ba magulang ka dito sa eskwela na to, papayag ka na may ahas na paligoy-ligoy sa paligiran. So hindi mo alam kung recess, kung dismissal, di ba? O baka pumasok sa classroom ng bata. So talagang ilalagay nila sa tamang paglalagyan itong ahas na ito. So yung satisfied sila na na-neutralize na ito at hindi na siya threat sa mga tao sa paligiran, eh nagtapos na rin itong eksena na ito. Mabuti na lang at walang nasaktan, walang nakagat, walang natuklaw, walang namatay, walang nakailangang itakbo sa ospital, ganon. So ang lesson learned dito, dapat parati tayong mapagmasid at observant at maingat sa ating kapaligiran. Hindi mo kasi alam kung ano yung mga peligro na nasa paligiran natin eh, di ba? Better safe parate. So, ingat tayo parate at always be safe po. Salamat po at have a good day. <laughs>